Kaya aga-aga nga ay ginagalit ako ng mga batang yan.
Pan.
Ano ba naman, hindi talaga uuwi ang mga yan hanggat hindi sinusundo.
Mabuti.
Buti pa nga aring isa ay pag sinabi kong umuwi ay uwi agad. Tingnan nyo naman itsura niyan, pinagmamasdan niya talaga ako kung nagagalit nga ako.
Ko.
Style na nga yan ni Topi dahil alam nga niyang nagagalit ako, magpapakyut-cute pa yan. Tapos pag sinabi kong bati na ay mabilis na ngang lalapit yan.
Yan. Na. Hmm. Bati na.
Pagkainit ko nga ng tubig, nagtimpla na nga ako nitong kape anti-stress char.
Nap.
Pansin niyo ba mga mami, yung kape ko nga ay may lemon? Alam niyo ba na madalas kong ginagawa yan?
Alam.
Ano ba naman ay nasasarapan nga ako sa lasa ng ganyan.
Pan.
Yung isang lemon nga ay kada umaga ay naghihiwa nga ako ng kaunti.
Yung T.
Tapos ayan na nga lang yung natira. Dahil araw nga ng linggo ngayon mga mami, mamaya pang uwi ng daddy at Jay.
Ra. Kaya.
Kaya nga nagpirito na lang muna ako ng para ulam namin ito ni Kenta.
It.
Itlog na pirito nga yung kanya at ang akin naman ay talong na pirito. Huwag niyo na nga lang pansinin yung kawali namin at talaga namang maitim pa sa uling.
Wag. In.
Ininit ko na rin yung natira pang pusit. Sa mga oras na yan mga mami ay may nakasala nga ako dyan sa may washing machine.
Sa.
Ano ba naman ay di ko nga natapos yung labahin kahapon at may biglaan ngang dumating na bisita.
Pan.
May outing nga daw silang mga player, abay nagrereklamo pa sa pabaon ko.
Ta.
Abay sabi ko nga ay magtipid-tipid at wala pa namang kinikitang maganda ang daddy niya.
Ku. Pas.
Fast forward na nga mga mami, nakatapos na nga ako ng labahin diyan sa may kubo. Hindi ko na rin inilabas ng sampayan dahil mahangin at mainit naman, matutuyo na rin yan dyan.
Bo.
Iba rin kapag wala kang kasamang kumain dito sa bahay.
Iba.
Buti na nga lang at may fur babies kami dito sa bahay na siyang naaaya ko kapag wala akong kasama.
Buti.
Bago naman umalis siyang si Kenta ay siya nga ang naglinis na dito sa loob ng bahay habang naglalaba nga ako dun sa may kubo.
Mama. Kaya.
Kaya naman pagkakain ko nga at pagkahugas ko ng pinggan ay nagwalis-walis na lamang ako.
Ko.
Kadalasan pagkatapos kong maglaba saka ako nagbubukas ng aircon.
Abay.
Tipid-tipid rin at magsasummer na naman, malaki na naman ang babayaran sa kuryente.
Te.
Naisipan ko nga magkape at itry nyo rin mga mami na maglagay kayo ng three in one coffee at saka ng tsaa. Ang sarap nga ng lasa niya, lasang milk tea na mainit.
Ah.
Try nyo na rin ang sabi nga ni Kenta, ang weird ko daw uminom ng mga kape.
Sarap. P.
Pagkaligo ko nga ay nag-spray na agad ako nitong paborito kong perfume. Yan nga yung Prisha ng Mystery Scent.
Yan.
Tumatagal nga yung amoy niya sa katawan natin ng dalawa hanggang tatlong oras. At kung sa damit naman natin ay nasa labahan na ay mabango pa.
At. Basta.
Basta nasa comment section yung link niyan.
Papun.
Punta nga pala kami mga mami diyan sa birthday han.
Na.
Natatawa nga kami dyan dahil sa dami nga namin ay baka nga lugi pa yung bibigyan namin ng regalo.
Pag.
Pagbaba nga namin, syempre diretso na nga kami dito. Saan pa ba? Uy. At syempre bumuelo na kami ng madamihan dahil nga nakakahiya nang bumalik. Nakakatuwa nga at meron pa nga silang paganyan na hindi ko nga alam ang tawag diyan.
Nan.
Sabi nga ni Mary ay paint face daw.
Sabi. Hab.
Habang inaayusan pa nga ang celebrant ay nagpa-games muna ang mga clown.
Maya.
Maya-maya naman ay inilibas na rin itong celebrant.
Tap.
Tapos ay nag-start na rin ang mga seven seven. At itong si Summer at Amara nga ay seventh gifts.
At
Maya-maya naman ay nilapitan nga kami ng nanay ng celebrant.
abay
Nakikiusap nga yan na wag naman daw kami mag-sharon at kakaunti ang handa, char. Kaya naman binigyan na nga lang niya kami ng pag-giveaway.
tap
Tapos ay nag-wish na rin yung lola na nasa ibang bansa. Tingnan niyo naman yung nanay, hindi maintindihan kung maiiyak o matatawa sa wish niya.
pati
Pati tuloy yung tatay na wala na rin ang lakas ng loob sa pagbibigay ng wish kaya nga hindi na nag-wish.
ab
Abay, napahaguluhol na rin lang yata sa isang tabi.
at
Yung pinsan ko nga si Buba, ang lakas ng loob. Abay, nagpa-bring me si Clown ng chubby mommy.
at
Agad na nga niyang binuhat yung anak niyang si Bon.
maya
Maya-maya naman ay nagpakita na nga ng magic itong si Clown.
kitang
Kita niyo nga sa mga batang yan kung paano nga sila namamangha.
pina
Hawakan ko nga sa kapatid kong si Mary yung cellphone ko.
abay
Hindi ko nga namamalayan na sundan na nga ako ni Buba at ng aking cellphone.
itong
Kapatid kong si Mary ay binibidyo na pala kami. Nakita na naman tuloy kami ng nanay ng celebrant. Sa galit nga sa amin ay pinadala na sa amin yung mga natitirang candies at itong isang boteng stick o.
sa
Nung natapos na nga ang pagmamagic ay nagpaalam na rin kami at gabi na.
so
So yun lang muna ulit mga mami for today's video. Thank you for watching.
Wala ang dade.
See you next vlog.
Mm. Dito, dito, dali.